Magluluto ako ng tortang hipon para sa yung hindi pa rin makamove on. Una, lagyan mo ng mantika para naman dumulas yung mahigpit mong pagkakahawak. Kaya ka iniiwanan, masyado mo kasing sinasakal. Sunod, lagay mo na rin yung bawang para naman hindi lumansa yung iluluto nating tortang hipon. Teka, ang tagal. Huy, susunduin ko na yan. Ito na, ito na. Pinainit ko lang kasi saglit yung mantika para naman muling uminit yung mananlamig niyang pagmamahal sa'yo. Ayan. Ilalagay ko na yung bawang. Tapos hahalu-haluin lang natin yan. Papaikot-ikutin. Hindi mo ba naaalala? Ganyan na ganyan yung ginawa niya sa'yo. Pinaikot-ikot ka. Sabay ilalagay natin yung sibuyas. Parang ikaw, balat sibuyas. Gabi-gabi ka na lang umiiyak. Iniiwan ka na nga, ayaw mo pa rin iwan. Sunod, halu-haluin natin. Hanggang sa mag-mix yung pagmamahalan nilang dalawa, hindi kagaya nyo. Hindi parehas yung pagmamahal nyo sa isa't isa. Ngayon, maglalagay tayo dyan ng tuyong hipon na tanga. Parang ikaw. Tuyong-tuyo na nga yung puso mo, tanga ka pa. Hahalu-haluin lang natin yan. Hanggang sa uminit yung hipon na tanga. Huwag kang magsasawa. Hindi kagaya niya. Ang bilis nagsawa. Huwag kang maiinip. Maluluto din yan. Haluin lang natin hanggang sa uminit ng konti. Ilang minuto pa, piga-pigain. Halu-haluin. Huwag ka kasing mainip. Sabay ipapatong natin yung luto na talagang hipon na tanga. Oh, alam mo na ba yung nangyari? Ginamit ko lang yung una parang ikaw. Ginamit ka lang niya. Ang totoong gagawin ko talaga ay paiinitin ko lang yung tortang talong na ginawa ko kagabi. Kasi nanlalamig na nga. Kailangan kong painitin para naman maging masarap. Kagaya ng ginagawa nyo. Ayaw nyong painitin ang isa't isa. Kaya nawawala na kayo ng gana. Ayan, ibaliktad natin. Kasi ikaw masyado kang magmamagaling eh. Kapag ka may kasalanan ka, binabaliktad mo pa siya. Ang ending, ikaw ang may kasalanan pero ang magsusorry, siya. Masyado ka kasing mahigpit. Lahat ng kilos, gusto, alam mo. Paanong hindi magsasawa? Eh sinasakal mo. Hintay lang natin ng ilang pang minuto at maluluto din itong tortang hipon para sa'yo. Nang sa gayon, makamove on ka na. Masarap to. Lalo na kapag sinawsaw mo sa suka. Lagyan mo ng kanin, lagyan mo ng kape. Pero huwag ka nang umasang magiging kapeling mo pa siya. <laughs> Ayan, isalin na natin sa isang plato.
O, nakita mo na? Ayun yung durug-durug na hipon. Parang yung puso mo. Ginamit, kaya nadurog. Sana, kumain ka ng madami kahit na alam kong hindi ka pa rin nakaka-move on. Pero pagkatapos mo naman kumain itong tortang hipon, tsak, ikaw ay makakabangon.